Let's all share kindness and share the light this Christmas.
Lahat tayo may paboritong McDonald's food. Unang kagat pa lang siguradong mapapangiti ka na. Talagang feel good ang dala. Kaya ngayong Pasko, yan din ang hatid nila, ang magbigay ngiti at pagmamahal sa mga batang Pinoy sa loob ng halos dalawang taon na lockdown dulot ng pandemya. Sabik ang mga bata na may dumalaw sa kanila at maghatid ng kahit maliit na sorpresa.
Bawat bata dito sa Bahay Bulilit, ma'am, ay naging malungkot dahil sa pandemya at sila ay nanatili sa loob ng kanilang mga bahay. Hindi sila nagkakaroon ng pagkakataon na makisalamuha sa ibang mga bata at ibang tao. Kaya po sila ay medyo na-deprive yung kanilang karapatan bilang bata.
Ang simpleng kahilingan na ito ng mga bata sa Ronald McDonald Bahay Bulilit sa Balara, Quezon City ang isa sa mga naging inspirasyon at inisyatibo ng McDonald's para magbigay ng ngiti sa pamamagitan ng McDonald's Kindness Kitchen.
Bukod sa mga frontliners at volunteers sa mga ospital, kami din po ay namahagi ng mga pagkain sa community centers, quarantine centers at ngayon po ay pati na rin sa mga vaccination centers.
Sa preparasyon pa lang ng pagkaing donasyon, ramdam na ang pagmamahal dahil sa metikulosong paghahanda at pag-oobserba ng kalinisan. Hindi rin nila nakakalimutan ang mga safety protocols.
Sa simula't simula pa lang, ang misyon ng Ronald McDonald House Charities ay upang magpaligaya ang mga bata. At sa ngayon, nandito kami upang mamahagi ng ilaw at ang ligaya ng diwa ng Pasko.
This is the fifty gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. K-Magic Skin Cream for Face. Sa katunayan, isa sa mga tahimik at aktibo na tumutulong sa ating mga kababayan nung kasagsagan ng COVID nineteen lockdown ang Ronald McDonald House Charities. Halos bawat store branch nila sa buong bansa nakiisa sa panawagang bayanihan para magpakain ng mga pamilyang nagugutom. At ngayon, sa nalalapit na Pasko, sa pamamagitan ng Share the Light program, ang diwa at tunay na Christmas spirit ay totoong buhay at umiiral.
The mission of the Ronald McDonald House Charities is to make a difference in the lives of the Filipino children.
At dahil ang Pasko ay para sa mga bata, tulong-tulong, sama-sama at puno ng pagmamalasakit. Mahigit ng seven thousand ng mga bata ang kanilang napasaya. Bakas sa mukha ng mga bulilits ang excitement sa regalong Happy Meal Toys. May takeout pa ang paborito nilang crispy chicken fillet.
Meron ding proyekto ang Share the Meal. Bibigyan natin ng pagkakataon ng ating mga customers na mamili ng kanyang beneficiary na bibigyan niya ng maliit na handog ngayong Pasko. Lubos po ang aming pasasalamat sa aming mga corporate partners at media partners na patuloy pa rin tumutulong sa McDonald's Kindness Kitchen at sa publiko na patuloy na nagdo-donate. Malayo ang narating ng inyong mga tulong dahil nakapag-provide pa rin po tayo ng mga McDonald's Kindness Kitchen Meals nationwide.
Kung akala ninyo yan lang ang regalo nila sa atin, nako, eto ang treat nila paggabi, ang ride-through Christmas Light Show. Three branches lang ang meron nito. Icy Wonderland ang theme dito at bukas ito mula alas sais hanggang twelve midnight. Mabalot man ng dilim at kalungkutan ng ating buhay, hindi pa rin mapipigilan ang pagdiriwang ng tunay na diwa ng Kapaskuhan, lalo na para sa mga kabataan. Dahil hanggat may mga taong handang gumabay at kumpanyang umaagapay, siguradong magiging araw-araw ay Pasko sa bawat Pilipino. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Um, ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair shampoo and conditioner. I love and I am so proud of these products.